Nito lang September twenty twenty-five, kinumpirma ng Israeli Defense Ministry na matagumpay nang natapos ang huling serye ng malawakang pagsubok at ganap ng handa ang kanilang makabagong laser weapon system na tinatawag na Iron Beam para sa unang operational deployment bago matapos ang taon. Sa mga detalyadong demonstrasyong isinagawa sa Southern Israel, napatunayan ng system na ito ang kakayahang epektibong mag-intercept ng rockets, mortar shell at drones kahit sa iba't ibang kondisyon ng panahon at bilis ng pag-atake. Ayon sa mga ulat ng Reuters at Time of Israel, ito ang kauna-unahang pagkakataon na inaprubahan ng pamahalaan ang full-scale integration ng isang laser air defense system sa arsenal ng I D F na nagmamarka ng isang makasaysayang hakbang patungo sa mas advanced na teknolohiya sa depensa. Gayunpaman, bagaman handa na ang teknolohiya, ngunit malinaw ang pahayag ng Ministry of Defense na ang Iron Beam ay hindi kaagad ipapadala at itatalaga sa lahat ng frontline. Sa halip, ito ay dadaan muna sa isang phase rollout kung saan unti-unti itong isasama sa umiiral na multi-layered defense network ng bansa habang sinusuri ang performance nito sa iba't ibang sitwasyon. Mananatiling pangunahing panangga ng bansa ang Iron Dome at David's Sling habang pinapahusay at inaangkop ang deployment strategy para sa Iron Beam upang masiguro ang maximum efficiency at protection. Nakatakda itong magsilbing isang critical na layer ng depensa para sa mga short-range threat tulad ng drone swarm, maliliit na rockets at mortar fire na madalas gamitin ng mga grupong militanteng nakapaligid sa Israel, kaya't mahalaga ang maingat at planadong integration ng bagong sistemang ito. Ayon sa All Israel News, ang mga huling pagsubok ay isinagawa sa Dema Facility sa Southern Israel, kung saan malinaw na naipakita ang kakayahan ng Iron Beam na pabagsakin ang multiple aerial targets ng sabay-sabay at may mataas na accuracy. Ang serye ng mga pagsubok na ito ay nagsisilbing huling hakbang bago tuluyang ipasa ang buong sistema sa I D F para sa mas malawak na field integration at tactical evaluation. May mga ulat din na ilang prototype lasers ang pansamantalang ginamit laban sa mga U A V na pinaghihinalaang galing sa Hezbollah, bagaman hindi pa ito itinuturing na full capacity deployment. Ipinapakita ng mga pangyayaring ito na handa at determinadong subukan ng Israel ang laser technology sa aktwal na operasyon kung kinakailangan bilang bahagi ng kanilang mas agresibong hakbang para palakasin ang pambansang depensa laban sa mabilis at pabago-bagong banta. Sa pahayag ng Rafael Advanced Defense Systems, ang kumpanyang tagagawa ng Iron Beam, malinaw nilang binigyang diin na ang system ay dinisenyo upang maging cost-effective at may napakabilis na tugon sa anumang banta. Tinatayang ang bawat pag-intercept ay aabot lamang ng ilang dolyar ang halaga, isang napakalaking tipid kung ihahambing sa libu-libong dolyar na kailangan para sa bawat missile ng Iron Dome. Dahil dito, may napakalaking potensyal ang Iron Beam na bawasan ang kabuuang gastusin sa pambansang depensa, lalo na sa mga lugar kung saan halos araw-araw ay may banta ng rocket at drone attacks. Bukod sa matipid, ang paggamit ng high-energy laser ay nag-aalok din ng halos walang limitasyong ammunition dahil kuryente lamang ang pangunahing konsumo kaya tumataas ang pagiging praktikal nito para sa pangmatagalang operasyon at mabilis na aksyon sa panahon ng krisis. Ngayon mga kapatid, bakit nga ba kinakailangan pa ng Israel ang Iron Beam kung matagal nang epektibo ang Iron Dome?
Una, patuloy na tumataas ang gastos ng bawat missile interceptor habang lumulobo rin ang dami ng rocket attacks mula sa Gaza at drone incursions mula Lebanon na naglalagay ng malaking pasanin sa pambansang budget sa depensa. Ikalawa, mabilis ding dumarami ang mga maliliit at low-cost threat gaya ng improvised drones at murang U A Vs na kayang magdulot ng malaking pinsala. Sa ganitong sitwasyon, ang isang laser system na may mababang operating cost at halos walang limitasyong ammunition ay nag-aalok ng mas matipid at mas mabilis na tugon. Ang teknolohiya sa likod ng Iron Beam ay nakabatay sa isang one hundred kilowatt class high energy fiber laser, isang makabagong uri ng sandata na gumagamit ng purong enerhiya upang mapatigil ang mga papalapit na banta. Pinagsasama-sama ang maraming fiber laser modules upang makamit ang kinakailangang power density at sinusuportahan ito ng adaptive optics na epektibong nakakabawas sa epekto ng atmospheric distortion gaya ng hangin at alikabok na maaaring makapigil sa katumpakan ng beam. Ang kombinasyong ito ay nagreresulta sa isang matatag at napakatinding beam na kayang mag-focus ng enerhiya sa isang coin-size spot na sapat upang sunugin at sirain ang target sa loob lamang ng ilang segundo. Gumagana ang Iron Beam sa pamamagitan ng tatlong pangunahing hakbang. Una ay ang detection, pangalawa ang tracking at ang pangatlo ay ang engagement, isang proseso na maituturing na halos sabay-sabay ang bilis. Una, ang integrated radar ng Air Defense Network ang unang magdedetect ng anumang incoming projectile mula sa maliliit na drones hanggang sa mabilis na mortar shells at agad na ipapasa ang datos sa command system. Ikalawa, ang fire control system ay mabilis na magtutok at magpuposisyon ng laser turret ng eksakto sa target gamit ang real-time calculation upang matiyak ang perpektong paglock. Panghuli, ang high-energy beam ay agad na ipapadala at itututok ng ilang segundo lamang sa target upang painitin ito hanggang sa tuluyang masira. Ang proseso ay halos instant dahil ang laser ay mayroong light speed. Ibig sabihin, sa loob lamang ng ilang segundo, tuluyan ng masisira ang target. Isa sa mga pangunahing bentahe ng Iron Beam ay ang napakababang gastos sa bawat pagputok, habang ang bawat interceptor missile ng Iron Dome ay maaaring nagkakahalaga ng humigit kumulang forty thousand hanggang sa fifty thousand dollars. Ang isang laser shot ay tinatayang aabot lamang ng ilang dolyar, isang napakalaking diferensya na nagbibigay ng malaking kaluwagan sa pambansang budget sa depensa. Sa mga sitwasyong may matagalang labanan o paulit-ulit na rocket attacks, ang pagkakaibang ito sa presyo ay napakalaking tulong para mapanatili ang tuloy-tuloy na operasyon ng hindi agad nauubos ang pondo. Dagdag pa rito, ang laser interception ay hindi nag-iiwan ng debris o shrapnel, kaya mas ligtas para sa mga sibilyan at mga kritikal na pasilidad sa lugar ng pag-atake habang pinapababa ang panganib ng karagdagang pinsala o aksidenteng sunog. Ngunit hindi ito maituturing na perpektong solusyon. Isa sa pinakamalaking hamon ng Iron Beam ay ang epekto ng lagay ng panahon, kung saan ang ulan, usok, alikabok at maging ang makapal na hamog ay maaaring mag-scatter o magpalihis ng laser beam na nagpapahina sa bisa at tindi ng epekto nito sa target. Kailangan din ng sistema ng ilang segundong dwell time. Ang eksaktong panahon dapat manatiling nakatutok ang beam sa isang punto upang tuluyang masunog ang banta. Isang seryosong limitasyon lalo na kung sabay-sabay ang pagdating ng maraming rockets o kung mabilis ang galaw ng mga ito.
Sa kabila ng mga nabanggit na limitasyon, nananatiling mahalagang bahagi ang Iron Beam ng mas malawak at pinagsasama-samang depensa ng Israel. Sa pamamagitan ng mabilis at murang laser interception, malaking pagbawas ng pressure ang naidudulot nito sa mga pangunahing sistema gaya ng Iron Dome at David's Sling, lalo na sa mga pagkakataong sabay-sabay ang mga rocket at drone attacks. Sa bagong estratehiyang ito, ang laser system ang magsisilbing unang tugon o first response, habang ang mas mahal at mas makapangyarihang missile interceptor ay itatabi para sa mas malalaking target o mga high-altitude threat na hindi kayang abutin ng laser. Dahil dito, mas napapahaba ang buhay ng missile stockpile, nababawasan ang pangangailangan para sa madalas na replenishment at higit sa lahat, makabuluhang nababawasan ang kabuuang gasto sa pangmatagalang operasyon ng pambansang depensa. Sa geopolitical na pananaw, malinaw na pinapalakas ng Iron Beam ang deterrence ng Israel laban sa parehong mga kalapit na estado at mga non-state actors tulad ng Hamas at Hezbollah. Habang mas marami ang nakakakita sa kakayahan nitong magpabagsak ng murang drones at rocket sa napakababang halaga, lalong magiging mahirap para sa mga kalaban ang magsagawa ng sustained attack o tuloy-tuloy na panggigipit. Ang teknolohiyang ito ay hindi lamang pisikal na depensa, kundi isang stratehikong mensahe na handa ang Israel na harapin ang anumang modernong banta ng mas mabilis at mas mura. Sa ganitong kalamangan, natural na tumataas ang bargaining leverage ng Israel sa rehiyon, partikular sa mga negosasyon sa seguridad at pakikipag-alyansa, dahil malinaw na mas matatag at handa sila sa mga posibleng aggression. Ang Iron Beam ay may malaking potensyal ding maging isang export product na nakakapagpalawak sa pandaigdigang impluwensya at ekonomiya ng Israel. Maraming bansa ang nagpakita na ng interes sa laser defense technology, kabilang ng Estados Unidos at ilang European country na naghahanap ng mas murang alternatibo sa traditional na missile defense systems. Kung maipapakita ng Israel ang tunay na epektibong field performance at mapapatunayang matibay ito sa iba't ibang klima at operational scenarios, maaari itong maging isang malaking negosyo at magbukas ng mga kontrata para sa defense exports. Gayunpaman, nananatiling malaking tanong kung gaano kabilis maisakatuparan ang full deployment ng Iron Beam sa buong Israel. Ang produksyon ng high-energy lasers at mga advanced power management system ay isang komplikadong teknikal na hamon na nangangailangan ng malawak na pananaliksik, mataas na antas ng kasanayan at malaking pondo mula sa gobyerno. Bukod pa rito, ang tuloy-tuloy na pagpapanatili ng system sa field, kabilang ang matatag na power supply, regular na maintenance at ang pagsasanay ng mga operator ay kritikal na aspeto upang matiyak ang maaasahang operasyon sa panahon ng digmaan o biglang pag-atake. Dahil dito, kailangang magkaroon ng maingat na logistical planning at pangmatagalang pagpopondo upang hindi maantala ang kabuuang implementasyon at upang matiyak na ang Iron Beam ay laging handa sa anumang sitwasyon. Para sa I D F, ang pangunahing layunin ay mailagay ang Iron Beam bilang pangsuporta sa Iron Dome, lalo na sa mga lugar na palaging binabayo ng rocket fire gaya ng Gaza border at iba pang high-risk zone. Sa mga unang yugto, malamang na limitadong bilang lamang ng mga unit ang i-deploy upang masuri ng mabuti ang aktwal na performance nito sa iba't ibang kondisyon ng panahon at sa iba't ibang uri ng banta. Ang ganitong gradual integration ay magbibigay daan upang maobserbahan ang reliability at efficiency ng sistema bago ito palawakin at gawing full-scale deployment sa buong bansa.
Kapag tuluyang naging ganap na operational ang Iron Beam, magkakaroon ang Israel ng tatlong antas ng depensa laban sa iba't ibang uri ng banta. Una, ang Arrow system na nakatuon sa long-range ballistic missile na maaring manggaling mula sa Iran o iba pang malalayong teritoryo. Pangalawa, ang kombinasyon ng David's Sling at Iron Dome na nakalaan para sa medium at short-range projectile tulad ng rocket at cruise missile. At pangatlo, ang Iron Beam na espesyal na idinisenyo upang saluhin ang ultra short-range threat gaya ng drones, mortar shell at maliliit na rocket na hindi praktikal gamitin ng missile interceptors. Ang ganitong multi-layered defense architecture ay tinuturing na isa sa mga pinaka-advanced at pinaka-komprehensibong air defense system sa buong mundo na nagbibigay sa Israel ng halos kompletong proteksyon laban sa iba't ibang klase ng aerial attacks. Ngayon mga kapatid, strategically, ang pagkakaroon ng murang laser defense tulad ng Iron Beam ay may potensyal na baguhin ang buong kalkulasyon ng mga kalaban ng Israel. Kung dati ang taktika ng mga militanteng grupo ay nakasentro sa tinatawag na war of attrition o paulit-ulit at sabayang pagpapaputok ng murang rockets upang maubos ang mamahaling interceptor missile ng Israel, ngayon ay halos mawawala na ang bentahe nila. Sa halip na gumastos ang Israel ng libo-libong dolyar bawat interceptor, ang Iron Beam ay gumagamit lamang ng enerhiya mula sa kuryente, kaya mura at halos walang limitasyon ng ammunition. Dahil dito, magiging hindi na praktikal para sa mga adversaries ang lumang estratehiya at mapipilitan silang maghanap ng mga komplikado at mas mahal na paraan ng pag-atake na nagbabago sa buong dynamics ng kanilang pakikidigma laban sa Israel. Subalit, hindi dapat maliitin ang mga posibleng countermeasures ng mga kalaban. Maaring gumamit ang mga ito ng reflective coatings o specialized materials upang bahagyang bawasan ang epekto ng laser beam na nagpapahirap sa mabilis na pag-neutralize ng target. Posible ring magsagawa sila ng sabay-sabay at malawakang mass launches ng rockets o drone para ma-overload ang tracking at firing capacity ng system na naglalayong lampasan ang dwell time na kailangan ng laser upang masunog ang bawat target. Dahil dito, ang tuloy-tuloy na pag-develop at pag-upgrade ng laser power, calling systems at advanced tracking algorithm ay maaring ganap na susi upang mapanatili ang teknolohikal na bentahe at mapigilan ang mga estratehiya ng mga kaaway na lalong pahinain ang bisa ng Iron Beam sa hinaharap. Mahalaga ring isaalang-alang ang aspeto ng enerhiya sa pagpapatakbo ng Iron Beam. Ang high-energy laser ay nangangailangan ng matatag, tuloy-tuloy at malaking power supply upang mapanatili ang kinakailangang intensity ng beam para sa epektibong pag-intercept. Sa mga forward operating bases, kailangang maingat na planuhin ang pagkakaroon ng sapat na kuryente, lalo na kung haharap sa mahahabang operasyon o matinding labanan kung saan maaring limitado ang access sa traditional na grid. Dahil dito, ang pag-deploy ng mobile power units, renewable energy backups at high-capacity energy storage solution ay mahalagang bahagi ng patuloy na development at field testing. Ang ganitong estratehiya ay hindi lamang magtitiyak ng tuloy-tuloy na operasyon sa iba't ibang klima at lokasyon, kundi magpapababa rin ng panganib ng system downtime na maaring samantalahin ng mga kalaban. Para sa mga kaalyado ng Israel, partikular na ang Estados Unidos, ang Iron Beam ay nagsisilbing testbed para sa susunod na henerasyon ng air defense technology.
Ang mga aral at datos mula sa aktwal na deployment nito, mula sa paghawak ng high-energy lasers hanggang sa integration sa multi-layered defense network, ay maaring maging mahalagang gabay sa pagbuo ng hinaharap na laser weapons. Dahil dito, nabubuksan ang pinto para sa mas malalim na kooperasyon sa pagitan ng Israel at mga bansang kanluranin sa larangan ng joint research, development at production. Kung magiging matagumpay ang Iron Beam, makikinabang ang U S at NATO allies sa pamamagitan ng shared technology at mas mabilis na pag-adapt ng mga bagong laser-based defense systems na lalong magpapatibay sa kanilang kolektibong kakayahan laban sa modernong aerial threat tulad ng drone swarms at short-range rockets. Sa kabuuan, malinaw na ang Iron Beam ay hindi kapalit kundi karugtong ng kasalukuyang depensa ng Israel. Mura ito, mabilis at teknolohikal na makabago at inaasahang babaguhin nito ang paraan ng pagharap ng Israel sa mga banta mula sa himpapawid. Ngunit ang pinakamalaking hamon ay darating lamang kapag ginamit ito sa totoong labanan, isang sandaling inaabangan hindi lang ng mga kaalyado kundi pati ng mga kalaban ng Israel. Kung mapapatunayan na ito ay epektibo sa aktwal na bakbakan bago matapos ang twenty twenty-five, maaari nitong baguhin ang landscape ng air defense hindi lang sa Gitnang Silangan kundi sa buong mundo. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!